Otero.
Hindi, ba't may takot na ba yung...
Wala, ano. Oo nga ba yun? Wala na, hindi na pwede. Sa akin kayo. Ay, no. Yan.
Dito naman yan ah.
Laway mo, laway mo, laway na.
Sarap yun. Ito mo, pero nasa akin sa akin.
Ay, gago ka. Tapos kay Nelly last.
Yeah, wag na lang. Meron ako na.
Maduro.
Akin na nga, leche, maarte.
Laway, laway.
Oh, sabi ko, akin yan ah.
Okay na sa'yo na, hindi ko na iinumin ito.
Talaga.
May tubig ka dyan, may inom ha? Tubig na lang akin. Laway. Meron din akong isa kong better shot na Nelly. Nakita ko.
Nasa taas yung...
Para ano, kakapit sa ano.
Wala, nalaglag yung dress ko. Hindi nga. Isusuot ng babae nakita sa'yo. Baka isuot ng babae nakakita sa'yo kanina.
Ay, bilisan na natin.
Ano nga sa fucking area, pa tayo ah. No! Wala yata akong dalang dress.
Wala! <laughs>
Parang na nito parang. Gago. Eh, baka na, kaya buka ka siya. May mga lalaki na susot ang panty ah.
Si Mikey.
Tatay.
Suot ng brief.
Oh, ito na yung ano, pero.
Ipasok mo nga dyan. May suka. Uy, ano yan? Ang haba.
Gago.
Ang haba.
Yeah!
Ang haba.
Mahilig ka sa mahaba.
Uy, ano ba?
Nakita kayo na sa tatay.
<laughs>
Sa tatay ni Jar. <laughs> Gago. Bye.
Uy, nandito ka ba kagabi? Pumunta kami.